Magandang araw mga bata! Welcome sa ating Araling Panlipunan. Ako ang inyong guro, Binibining Joe. Ang ating tatalakayin ay pinamagatang Aralin five, ang mga teorya ng pag-usbong ng lahi ng Pilipino. Kapag sinabi nating teorya, ito ay mga binubuo ideya na pinagmulan ng isang bagay. Okay? Ito ay isang batayan lamang, ngunit ito ay hindi napatunayan. Ulitin ko po, ang isang teorya ay isang batayan lamang ng pinagmulan ng isang bagay, ngunit hindi napatunayan. Okay, walang tiyak na pinagmulan ang lahing Pilipino. Sa aralin na ito, ang tatalakayin natin ay ang dalawang teorya kung saan nagmula ang lahing Pilipino. Ito ay ang teorya ng pandarayuhan at ang teorya ng paglipat-lipat ng mga Asyano. Sa teorya ng pandarayuhan, ito ay binubuo ng apat. Una ay ang Negrito. Ayon kay Otley Beyer, ang sinasabing unang pangkat na dumating sa kapuluan ng Pilipinas ay noong mga taong twenty thousand nakakaraan. Okay? Ito ay ang mga Negrito. Sila ang mga Negrito. Kapag sinabi natin Negrito, sila ay mga pandak, kulot, at kayumanggi. Ang mga balat, may, may malapad na ilong, makapal na labi, at malalaki ang mga mata. Namuhay sila sa simpleng pagsasaka, pagkakaingin, pangangaso, at pangingisda. Mahusay silang gumamit ng sibat at pana, pana sapagkat kanilang pangunahing hanapbuhay ang pangangaso. At ang karamihan sa kanila ay walang permanenteng tirahan dahil lumilipat-lipat sila kapag wala na silang sapat na pagkain sa kanilang lugar. Sunod ay ang Malay o tinatawag na Melayo sa Kastila nang ibig sabihin ay Malayo. Ang Malayo ay isang pangkat etnikong Austronesyo mula sa Timog Silangang Asya na pangunahing matatagpuan sa Brunei, Indonesia at Malaysia. Sila ang halimbawa ng Malay. Okay. Ang Malay ay mga kayumanggi, may itim na buhok, mata at mga katamtaman na taas. Hindi gaanong sarat at hindi rin matangos ang ilong nila. Marami silang kaalaman ukol sa pagtatanim, pagtutunaw ng metal, paghahabi, pananahi at paghubog ng kasangkapan. Sila rin ay nagtatanim ng punong kahoy, palay at mga gulay. Tinatahi nila ang kanilang damit at higit sa lahat, meron silang batas na sinusunod.
Sunod ay ang Indones. Ang Indones ay tinatayang sumunod na pangkat na nakarating sa Pilipinas. Okay, sa pamamagitan ng mga bangkang inuka sa bahay, kahoy na tinatawag na balangay. Okay, ang unang pangkat ng mga Indones ay nagmula sa Timog Silangang Asya. Sila ay maputi, palingkinitan ang pangangatawan, matangkad kaysa sa mga Negrito, makitid ang mukha, at higit sa lahat, malapad ang noo at malalalim ang mga mata at, at ang panghuli ay ang matangos ang kanilang ilong. Sumunod ay ang ikalawang pangkat ng mga Indones. Sila ay maitim, malapad ang mukha, makapal ang labi, malaki ang panga, malaki ang ilong, at pilugan ang kanilang mga mata, at malaki ang kanilang pangangatawan. Sila ay galing sa tangway ng Indochina at nanirahan sa baybayin ng Luzon. Sunod ay ang pitong grupo ng tao na napadpad sa Pilipinas. Una ay ang primitibong tao. Sila ay namuhay mga two thousand ay two hundred fifty thousand taon na ang nakakaraan kapareho ng taong Java. Sila ay nakarating sa pamamagitan ng tulay na lupa, okay, na nakarugtong sa Pilipinas at Asia na pinaniniwalaan kung bakit sila nakarating sa Pilipinas. Ikalawa, Australoid Sakal o tinaguriang Proto-Malay o tinatawag na parang Malay. Okay? Sila ang unang grupo ng Pygmy na kamukha ng mga Negrito. May twenty-five thousand hanggang thirty thousand taon na ang nakalipas buhat nga sila nang sila ay dumating sa Pilipinas. Ikatlo ay ang Indones A. Sila ay mandaragat na gumagamit ng mga kagamitang bato. Sila ay nakarating sa Pilipinas mga five thousand hanggang six thousand ng taon na nakaraan. Ang ikaapat, ang Indones B. Sila ay mga mandaragat na nakarating sa Pilipinas mula sa Indochina. Okay. Sila ay nakarating sa Pilipinas bago isilang si Kristo. Sunod, ikalima, sila ang gumagawa ng hagdang-hagdang palayag. Sila ay dumating sa Pilipinas eight hundred hanggang five hundred B C E na nagmula sa gitnang Asya. Ika-anim ay ang Malay. Sa pamamagitan ng makalumang bangka, sila ay nakarating sa Pilipinas. Dinaanan nila ang Borneo, Palawan at Mindoro, mga three hundred hanggang two hundred bago isilang si Kristo. At ang panghuli Modernong Asyano. Panahon ng Kristyanismo nang sila ay makarating sa Pilipinas. Ito ay panahon ng Kastila. Sunod ay ang teorya ng paglipat-lipat ng mga Asyano. Ayon kay Peter Bellwood, ang pagdating ng mga tao sa Pilipinas ay hindi grupo-grupo, kundi mangilan-ngilan lamang. Sila ay tinatawag na Austronesiano. O sila ay hindi nanggaling sa bahaging Indonesia sapagkat napatunayang mas matanda ang kanilang wika kaysa sa mga Malayo-Polynesio. Ang mga Austronesio ay nagmula sa sinasabing Timog China. Sila ay nakarating sa Batanes sa pamamagitan ng pagdaan sa Taiwan bago isilang si Kristo. Gumagamit sila ng mga kagamitang bato at ang kanilang wikang ginagamit ay <coughs> Austronesian. At ang huli, ang panghuli ay ang teorya ng core population. Ayon sa isang Pilipinong antropologo ng Universidad ng Pilipinas, si F. Landa Jocano, batay sa kanya, maraming pangkat ng mga tao ang dumating sa bansa noong unang panahon. Ngunit, hindi rin pa rin tiyak na dumating sila sa ganoong panahon at ang pagkakasunod. Okay. Ang mga nahukay na relikya o labi, labi ng mga sinaunang tao ay hindi sapat na tanggapin bilang katibayan ng kaibahan ng kultura sa alimang pangkat para sa kanya. Ang ginawang pag-uugnay ng uri ng kagamitan sa pisikal na anyo at kultura ng isang pangkat ay hindi niya pinaniniwalaan. Nagsimula sa iisang lahi ang mga sinaunang tao sa sila, Timog Silangang Asya na nanirahan sa Java, Borneo, Pilipinas at New Guinea. Ito ay tinatayang one point nine milyong taon na ang nakakalipas. Ito ang pinaniniwalaan ni Jocano. Ang mga natuklasang relekya o replika ay sa iba't ibang bahagi ng rehiyon ay nagpatunay sa kanya nito. Nakalikha ang lahing ito ng isang batayang kultura na binubuo ng pagkakatulad o magkakatulad na kaugalian, paniniwala, kagamitan at ang mga ritual ayon sa pagsusuri na bunga ng kanilang pakikisalamuha sa isa't isa at pagkakatulad ng kanilang kapaligiran. Ang mga Pilipino ay hindi maituturing na nagmula sa Malay o Indonesia na siyang pinaniniwalaan ni Jocano dahil may tao na sa Pilipinas. Ito ay napatunayan ng matuklasan ang labing ng isang taong tabon sa Palawan na tinatayang twenty thousand or twenty-two thousand hanggang twenty-four thousand na ang nakalipas.
At wala pang natatagpuang labi ng tao sa Kapuluang Malay bago sumapit ang nabanggit na taon. Ang mga labi sa Tabon ay hindi maituturing na mga Malay. Okay. Ang pagkatuklas ng taong Tabon noong nineteen sixty-two, ang pinakahuling katibayan ng distribusyon ng mga sinaunang tao sa Timog Silangang Asya. Ito ay sang-ayon pa kay Jocano. Ito ay natuklasan sa kuweba ng Tabon sa pamamagitan ng arkeologong sina Robert Fox at Manuel Santiago ng Pambansang Museo. Tinatayang ang mga taong Tabon ay marunong magluto dahil sa mga uling na nagmula sa kanilang mga labi. Napatunayan rin na ang kuweba ay naging tirahan ng mga tao sa iba't ibang panahon sa pamamagitan ng radioactive carbon. Ipinalagay nila na sila ang mga unang nanirahan sa bansa at may mga katamtamang taas, nakatira sa kuweba, nangangalap ng mga punong kahoy at bungang ugat na tanim para makain. Sila ay nangangaso sa pamamagitan ng kasangkapang bato at nabibilang sa panahon ng lumang bato o panahong Paleolitiko. Naghugyat ito na nagpagsisimulang panahon ng bagong bato o Neolitiko mga taong eight thousand eight hundred, eight thousand B C E, nang matunaw ang yelo at nalubog sa tubig ang mga tulay na lupa. Sila ay naninirahan malapit sa lawa, ilog at dagat na pangunahing pinagkukunan ng kanilang pagkain. Sa kanila rin nagmula ang ibang agrikultural na gawain tulad ng pagkakaingin at paghahalaman. Sa pamamagitan ng pagkikiskis ng tuyong kahoy o sanga, makakagawa sila ng api, apoy. Napalitan ang kanilang kagamitan na yari sa bato sa pagsapit ng panahon ng metal. Ang pagpapanday ng mineral tulad ng tanso, ginto at pilak na gawing kasangkapan, palamuti sa katawan, sandata ang kanilang natutunan. Ang punyal, itak, supit, pana, suyod na bakal, at ibang, iba pang gamit sa tahanan at kalakalan ay kanila ring nagawa. Isang uri ng panghiwa mula sa bahay ng isang malaking kabibi na tinatawag na Tridacna gigas. Ito rin ay kanilang natuklasan. Naging mabilis rin ang pag-unlad ng paggawa at produksyon, na napabilis ang pagputol ng mga puno at pagkatay ng mga hayop, at napahusay ang paggawang pag-ukit ng mga bangka ang naging bunga nito. Gayon din natuklasan ang paggawa ng palayok, paghabi ng tela mula sa lana at abaka, at ang paggawa ng kasangkapan mula sa bubog o gamit ang bubog ng salamin. Ang mga sinaunang Pilipino ay napatunayang may sariling estilo ng buhay.
Bahay, pamayanan, kultura at ekonomiya, edukasyon, paniniwala, tradisyon, ayon sa pananaliksik. Binanggit ng ilang mangangalakal na Tsino na sila ay nanggaling sa Maay na tumutukoy sa rehiyon A ng Mindoro batay sa tala noong unang panahon ng paghahari ng dinastiyang Song sa China. Noong kalagitnaan ng ikalimang dantaong tinatag naman ang Sultanato ng Sulu at naging sentro ng kalakalan ng mga karatig bansa sa Asya hanggang sa Arabia noong ika sixteen ng dantaon. Mga bata, natutunan niyo ba ang ating talakayin ngayon? Ayun lamang ang ating tatalakayin sa araw na ito. Paalam!